Maituturing bilang isang tagumpay ng diplomasya at patunay ng matibay na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia ang pagbabalik ni Mary Jane Veloso sa bansa ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sa isang press conference, nagpasalamat si DFA Undersecretary for Migration Eduardo Jose de Vega sa pamahalaan ng Indonesia at tiniyak na susundin ng Pilipinas ang praktikal na kasunduan ukol sa kaso ni Veloso. Nagpasalamat naman si Veloso kay Indonesian President Prabowo Subianto at kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa lahat ng tumulong upang maisakatuparan ng kanyang pag-uwi. Si Veloso na nasa death row sa Indonesia mula pa noong 2010 ay lumapag na sa Pilipinas ngayong Miyerkules ng umaga at mananatili sa Correctional Institution for Women sa lungsod ng Mandaluyong. Ayon sa Coordinating Ministry for Legal, Human Rights, Immigration and Correction ng Indonesia, inaprubahan ng kanilang pamahalaan ang paglipat ni Veloso matapos matupad ang ilang kondisyon, kabilang ang paglilingkod niya ng natitirang bahagi ng kanyang sintensya sa Pilipinas. Naaresto si Veloso noong 2010 matapos matagpuan ng 2.6 kilo ng heroin sa kanyang maleta. Hinatulan siya ng parusang kamatayan sa parehong taon. Noong 2015, nabigyan siya ng last-minute reprieve matapos ipabatid ng gobyerno ng Pilipinas sa Indonesia na sumuko ang mga recruiter niya. Dahil dito, nakaligtas siya sa bitay. Sa kanyang pag-uwi sa bansa, umapela siya kay Pangulong Marcos na bigyan ng clemency o conditional release. Tahimik naman ang Malacanang nang tanungin ukol dito at sinabing ang pagpapauwi kay Veloso ang prioridad ni PBBM. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV36 News.